Good morning guys, good morning. Yan mga isda, nachamba natin yung malinaw yung ano guys, yung tubig. Yan, mayroon pa namang kunting natirang tilapia natin. Yan. Yan na lang talaga. Pagdating sa dulo, wa na. May pa isa-isa.
Parang nag-aasing meron pa.
Ayan, maraming maliliit. Ayan oh.
Parang hindi lumalabas yung ano ito.
Maraming maliliit. Mga ano na, mga anak.
Meron naman. Sa TNT. Tinitingin din.
Mga anak na lang ng ano, tilapia natin. Ayun yung gabi natin, bagong tanim. Pa-recover pa lang. Ayan, mga gabi yan guys. Gata na lang kulang. May ulam na. Nandun yung karpa sa dulo guys oh. Ah, malalaki na. Hindi nagpapakita. Nagpailalim sila. Ayan, malalaki na. Yung karpa guys, malalaki na. Yung dalawa na magkatabi oh. Dati pagsipulan ko lang, nalapit na sila. Ngayon wala nang lalapit kasi kukunti na lang sila. Ayan oh. Hindi katulad dati. Ang dami niyan. Nandun yung karpa oh. Ayaw pumunta rin sa ano, sa mababaw. Ayan. Ito yung lugar natin dito guys. Sobrang tahimik. Yan. May mga bahay, wala naman tao. Yan. Multo marami. Yan guys. Pag gusto nyo mag-risk dito, puro gubat. Puro kagubatan. Pero ang sarap mag-risk din eh.
Ito yung Christmas tree namin dito guys, oh. Yan. Kapag humangin, natunog yan. Yan. Pangtaboy ng masamang elemento.
Wait, di mo yung loob ano ko.
Yan guys, oh. Merong malalaki. Iilan-ilan na lang.
Yung ano?
Yan yung karpa, oh.
Hindi mo kaya yan?
Yan guys, oh. Yung karpa. Nagpakita. Dalawang magkasama. Ayan, oh. Nagpakita rin sa wakas. Ayan guys, oh, karpa. Yun. Ayan guys, yung karpa natin. Ayan, oh. Nagpapailalim siya guys. Ayun, oh. Ayaw niya mag sama sa mga tilapia. Masilan masyado yung tilapiyang walang kamatayan. Yun yung isa. Malaki na rin. Ayun, oh. Mga 10 kilo na siguro yung isang piraso guys.
Yan ka. Hindi. Bilisan mo.
Sana yan? Ayun, ayun, ayun.
Nakakain ko agad.
Ayun, oh.
Nakakain nga ng
Ayun, oh. Ayan yung isa guys, oh.
Bakit? Saan ka natulog?
Yan.
Paano wala pa kami tulog eh.
Ayun, nagpalayo na siya. Ayan na lang natira ng tilapia natin. Ayan, yung tubig natin guys, galing bukal yan. Kaya fresh water. Ayun. Ayun, oh. Hindi katulad dati guys, nangingitim yan dyan sa sobrang dami. Ngayon, ilan-ilan na lang. <clears throat> Pagdating sa dulo, bakante.
Ha?
Ano ba yung na kasi?
Okay lang.
Hindi mo.
Nilagay ko nga kay ano na siya, kay ano.